Sa isang village sa Cebu, may mag-asawang nagngangalang Jerry at Nancy na masigla ang pagsasama. Isang gabi, habang nakahiga sa ilalim ng malamlam na buwan, naisipan nilang magdasal ng magkasama. Sa kanilang mga panalangin, hiniling nila ang gabay at pangangalaga ng Diyos para sa kanilang pamilya. Sa paglipas ng mga buwan, nakita nina Jerry at Nancy kung paano unti-unting nagbabago ang kanilang buhay. Napagtanto nila na ang pagdarasal ng magkasama ay nagbibigay hindi lamang ng espiritwal na lakas kundi pati na rin ng kapayapaan sa kanilang tahanan. Sa bawat pagtatagumpay at pagharap sa mga pagsubok, nanatili ang kanilang pananampalataya na ang Diyos ay laging nagbibigay ng gabay at kalakasan. Nakita ng mag-asawa kung paano nagbubunga ang kanilang mga panalangin, lalo na sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Sa bawat sandali ng kanilang pagsasanib-puwersa sa kanilang prayer time, nare-realize ng mag-asawa ang kapangyarihan ng pagdarasal bilang pundasyon ng kanilang samahan. Ngayon gabi, I am inviting husbands and wives to pray together for their families' needs, blessings, and protection. Maraming aspeto ng buhay na dapat ipanalangin sa bawat pamilya. Ang layunin ko sa devotional evening prayer na ito ay mag-post ng mga tatlo or more points na maging model prayer ng mag-asawa. Abangan na lang ninyo ang mga additional videos. Prayer is a strong foundation for a home to withstand the storms of life. I am strongly encouraging both of you to watch and pray together until the end of the video. I will be concluding this video with a prayer for both of you. Let's start now. Ama sa langit, tagapaglikha ng lahat, sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Hesus, humaharap kaming mag-asawa sa harap ng iyong banal na presensya. Humihingi kami ng iyong biyaya, patnubay, at pangangalaga para sa aming pamilya. Ikaw lamang ang aming pinagmumulan ng lakas at karunungan at dala ng aming pagtitiwala sa iyo, nananalangin kami na samahan mo kami sa bawat hakbang ng aming buhay, mula ngayon at sa mga darating na araw. Sa salita mo sa Jeremiah 29 verse 11, Sapagkat batid ko ang mga plano na aking iniisip para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga plano ng kaginhawaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa. Dahil dito, aming ipinapaabot sa iyo ang aming pasasalamat sa mga pangako mong nagbibigay inspirasyon sa aming puso at sa walang humpay na pagmamahal at kabutihan, ang iyong mga pagpapala ay umagos na parang agos sa ilog na nagbibigay buhay at puno ng kasiyahan ang aming mga puso. Ngayong gabi, inilalapit namin sa iyo ang aming mga pangarap, pag-alinlangan, at pangangailangan. Alalahanin mo ang iyong mga pangako na kasulatan, gaya ng Salmo 33 verse 1. Ang Panginoon ay aking pastor, wala akong kulang. Sa iyong guidance, alam namin na kami ay ligtas sa anumang peligro at kasamaan. Sa pangalan ni Hesus, aming dakilang tagapagligtas, nananampalataya kami na ang iyong banal na Espiritu ay mananatili sa aming tahanan, katulad ng iyong pangako kay Joshua. Sa Joshua 4 verse 9, "Hindi kita iwan ni pababayaan." Umaasa kami na ang iyong presensya ay makakapigil sa anumang masamang plano ng kaaway sa aming pamilya. Mahal na Ama, idinadalangin namin ang iyong pangangalaga sa aming mga anak. I-guide mo sila sa kanilang mga pag-aaral at paglaki. Inaalay namin sila sa iyong kamay at hinihiling namin ang iyong karunungan at kaalaman para sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ipinapanalangin namin ang iyong kapayapaan sa aming tahanan. Sa mundo ng kaguluhan at kaharian ng kadiliman, dalangin namin maging isang lugar ng kapayapaan at pag-ibig ang aming pamilya. Ayon sa John 14 verse 27, "Ang kapayapaan ay iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo." Diyos, nagpapasalamat kami sa lahat ng pag-unlad na iyong ibinibigay sa aming mag-asawa at pamilya. Humihiling kami ng iyong grasya at biyaya para sa aming hanapbuhay at sa aming mga proyekto. As a Proverbs 16 verse 3, "Ialay mo sa Panginoon ang iyong mga gawain, at ang iyong mga pagsasaayos ay matatatag." Mahal naming Ama, itinataas naming mag-asawa ang aming relasyon bilang husband and wife. In your sight we are one. Ang dalangin namin, Diyos, ay magpatuloy ang aming pagmamahalan sa bawat isa. Kung mayroon mang mga issues or di pagkakasundo in the past, aming dalangin na kami ay laging matutong magpakumbaba at aminin ang kamalian. Lord, we pray that you will use both of us para maging ilaw sa aming mga anak Kamag-anak, kaibigan, at kasamahan sa simbahan. Tulad ng sinabi mo sa Matthew verse 5 verse 14, kayo ang nagsisilbing ilaw sa mundo, at ito ay makikita nga tulad ng lungsod na itinayo sa ibabaw ng isang burol na hindi maitago. Idinadalangin namin ang lahat na ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Thank you for praying with faith in your heart. Now, I would like to pray for both of you regarding the above. Heavenly Father, you have just heard the prayer of both your children for their own family. Naniniwala ako, Diyos, na ang kanilang panalangin ay taos-puso. I support their prayer to you and expect that the answers are at their doorsteps. Lord, naniniwala ako ang kahilingan ng mag-asawang ito ay hindi mo ipagdaramot because you want your children to live a happy and blessed life. I also pray that every time they pray this prayer together, the stronger their faith in you will be. Give them the zeal and the courage to share to their friends and relatives your goodness to your people, as you are always available and that you are no respecter of person. In Jesus' name I pray, amen. God bless you all!